Aries, ngayong araw, ipinapayo ng gabay na mag-ingat sa pakikipag-usap, iwasan ang pagpapakita ng sobrang kabaitan na maaaring maabuso, hayaang kusang loob ang pagtulong ng iba sa iyo upang mapanatili ang tiwala sa pamilya. Ipakita ang kabutihan sa magulang at kapatid upang patuloy na maging masaya ang inyong samahan. Kung may plano kayong dagdag kitaan, mag-isip ng bagong ideya na magagamit ng sama-sama. Sa pera, huwag magpalabas ng malaking halaga ngayon, ang hawak mong pera ay may dalang swerte, kaya't mas mabuting gamitin ito sa kapakinabangan ng pamilya. Sa trabaho, iwasang malate dahil maaaring makaapekto ito sa iyong promosyon, umiwas din sa mga kasamahang walang pakialam, dahil maaaring magdulot ito ng dagdag na gastos o abala sa iyo. Taurus, ang araw na ito ay maganda para sa relasyon sa pamilya. Kung may plano kayong negosyo, simulan na ang pag-uusap upang maisaayos ang ideya. Kapag may kasunduan, siguraduhing malinaw ang lahat para sa maayos na resulta sa hinaharap. Kung may balak kayong bumisita sa kamag-anak, gawin ito sa tamang oras at isama ang mahal sa buhay upang mas lumakas ang swerte. Sa pera, unahin ang pagtulong sa pamilya at magulang upang manatiling masaya at maayos ang inyong samahan. Sa pagmamahalan, may maliit na problema ang maaaring lumitaw, panatilihin ang mahabang pasensya upang hindi lumala at manatili ang saya sa inyong relasyon. Gemini, ngayong araw, iwasan ang mga usapan o kasunduan tungkol sa pera dahil hindi maganda ang enerhiya mo para dito. Kung may plano kang makipagkita sa negosyanteng kaibigan, mas mabuting ipagpaliban kung lalaki ito, ang babae naman ay maaaring puntahan ayon sa gabay. Sa pamilya, iwasan ang mga diskusyon upang hindi makasakit ng damdamin. Sa pera, huwag magpalabas ng pera para sa pautang o tulong sa iba, mag-ipon muna. Ngunit kung magulang ang lumapit, maaari kang tumulong. Sa trabaho, walang indikasyon ng problema, manatiling masipag at umiwas sa mga kasamahan na nag-aaya ng inuman dahil maaaring magdala ito ng abala at gastos.
Cancer, ngayong araw, kung may kakausapin ka tungkol sa trabaho o buy and sell, hintayin mo ito kahit malayo ang pinanggalingan dahil magdadala ito ng swerte. Sa usapang pamilya, dumalo kung ikaw ay inaasahan dahil makakapagbahagi ka ng ideyang makakabuti para sa lahat.
Sa pera, unahin ang mahal sa buhay at magulang. Iwasan ang pagbibigay sa iba upang mapanatili ang iyong swerte. Sa pagmamahalan, walang indikasyon ng tampuhan. Lagi kang masaya kasama ng pamilya at nagdadala ng kasunduan at pag-unlad sa kalusugan at kabuhayan. Sa trabaho, huwag agad magtiwala. Panatilihin ang maayos na kilos upang iwasan ang anumang abala sa hanap buhay.
Leo, ngayong araw, maging diretso sa pakikipag-usap upang maging maayos ang mga usapan. Kung may papeles na kailangang pirmahan, gawin ito dahil hatid nito ay swerte. Iwasan ang sobrang kabaitan upang maprotektahan ang iyong mga ideya, maliban na lang kung kapatid ang kausap. Sa tahanan, maaaring magkaroon ng problema ang isang miyembro ng pamilya, sabihan sila na mag-ingat sa mga gagawin at maging maingat sa pagpapasya. Sa trabaho, maayos ang araw kung magiging masinop ka sa gawain, iwasan ang tumulong sa ibang kasama upang maiwasan ang pagkabalam sa iyong mga plano. Virgo, ngayong araw, pair alin ang pagiging mapagmasid at maayos sa pakikitungo sa pamilya, lalo na sa anak, kapatid, at magulang. Kung may kakayahan kang tumulong, ipaalam ito, ngunit kung hindi, manatiling tahimik. Kung may usapan tungkol sa deal, siguraduhin ang bawat aksyon at umiwas muna sa pagpirma dahil walang dalang swerte ngayon. Sa pera, pagbigyan ang anak kung may kahilingan para sa kanilang kasiyahan at kalusugan. Sa trabaho, upang mapansin at magtagumpay, umiwas sa pakikipag-usap sa mga kasamahang babae dahil maaaring maging dahilan ito ng pagkaantala ng iyong swerte. Siguraduhin maaga kang makakapasok upang magpatuloy ang magandang daloy ng iyong araw. Libra, ngayong araw, kung may sapat kang naipon, simulan mo nang magplano para sa negosyo, mag-obserba sa paligid upang makahanap ng ideya na magdadala ng swerte at maayos na kita. Kung may alam kang mapupuntahan, gawin ito para mas magaan ang isip at katawan, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, magiging normal ang araw at walang problema, huwag lang agad magbahagi ng ideya upang hindi maungusan ng iba. Sa tahanan, maganda ang daloy ng araw at kasiglahan ng pamilya, hikayatin silang magpakasipag upang makabuo ng kapaki-pakinabang na proyekto. Sa pagmamahalan, ipakita ang lamang sa minamahal, ito ang magdadala ng positibong enerhiya para sa grasya, kabuhayan, at mabuting kalusugan. Scorpio, ngayong araw, iwasan ang pakikipagtransaksyon lalo kung hindi malinaw ang usapan, mag-focus na lang sa mga kausap na pamilya o kamag-anak para sa maliliit na negosyong magbibigay ng saya at dagdag kita. Sa pera, huwag agad magbigay sa iba, ang minamahal mo lang ang dapat makatanggap upang manatiling positibo ang inyong kaisipan sa pagkita ng pera. Sa tahanan, may sinyales na maaaring may dumalaw na magdadala ng negatibong enerhiya, huwag muna magpapasok upang mapanatili ang swerte sa bahay. Sa trabaho, gawin ang mga gawain ng maayos dahil may posibilidad itong magdala ng swerte sa iyong hanap buhay. Sagittarius, kung may hinihintay kang tulong sa pera, maghintay ng may pasensya, gumawa ng masiglang aktibidad ngayong araw upang mailabas ang positibong aura, lalo na kung may deal, iwasan ang pakikilahok sa hindi mo kabisadong usapan upang hindi malihis sa problema. Bigyang pansin ang kalusugan ng mahal sa buhay o pamilya, siguruhing maayos ang kanilang ginagawa upang makaiwas sa gastos at magpatuloy ang kanilang kalusugan. Sa pera, bawal muna ang magpahiram sa iba, mas mainam na tulungan ang anak na may asawa upang sila'y makapagsimula ng sariling swerte. Sa trabaho, siguraduhing maaga kang pumasok upang maiwasan ang anumang abala. Sa pagmamahalan, mag-ingat sa pananalita upang maiwasan ang tampuhan, ito ang magpapanatili ng maayos na relasyon. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, ang iyong gabay ay nagpapahiwatig ng mababang enerhiya, kaya't mas mainam na ipagpaliban muna ang mga mahalagang pakikipag-usap, kung hindi maiiwasan. Mag-ingat at suriing mabuti ang bawat desisyon. Kung may negosyong ihaharap sa iyo ng kapatid, pag-isipan ito ng maigi, may potensyal itong magdulot ng tagumpay kung mahusay ang plano. Sa pera, ang pagtulong sa magulang o kapatid gamit ang ekstrang pera ay maaaring magdala ng dagdag na biyaya.
Ang pagbibigay ay magbubukas ng oportunidad para sa mas maraming swerte. Sa trabaho, ipinapakita ng gabay na ang iyong dedikasyon ay magdadala ng positibong pagbabago. Posible ang pagkilala mula sa mga boss na magdudulot ng promosyon o iba pang gantimpala. Sa pag-ibig, magandang pagkakataon ito para maglaan ng oras sa iyong minamahal. Ang masayang relasyon ay nagdadala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan at nagpapalakas sa ugnayan ng pamilya.
Aquarius, ang gabay mo ngayong araw ay nagdadala ng positibong enerhiya, samantalahin ang mga pagkakataon sa negosyo o bagong kita, ngunit mag-ingat sa usaping may kaugnayan sa pera ng pamilya. Kung sa tingin mo'y hindi ito makakabuti, huwag kang mag-atubiling magsalita. Sa huli, makikita nila ang halaga ng iyong opinyon. Kung may ekstrang ipon, magbahagi sa mga mahal sa buhay. Ang pagbibigay ay magdadala ng mas maraming biyaya para sa inyong lahat. Sa trabaho, manatiling alerto, may posibilidad na may kasamahan na gustong gamitin ang iyong kahinaan para magmukhang mas mahusay. Panatilihin ang focus upang makaiwas sa ganitong sitwasyon. Sa pag-ibig, masaya at puno ng positibong vibes ang araw na ito. Ang iyong simpleng pag-aalaga sa pamilya ay nagbibigay ng dagdag na swerte at magandang enerhiya sa inyong tahanan. Pisces, ngayong araw, may posibilidad ng mahalagang usapan kasama ang magulang tungkol sa mga plano para sa pamilya. Ang maayos na komunikasyon ay maaaring magbukas ng bagong oportunidad para sa karagdagang kabuhayan. Gayunpaman, iwasan ang pagpasok sa mga transaksyon o kasunduan, maaaring hindi ito magdala ng magandang resulta. Sa pera, maayos ang daloy ng pera, subalit, iwasang magpautang, lalo na sa mga kamag-anak, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa kalusugan, umiwas sa pagkain ng mga pagkaing maaaring magdulot ng hindi magandang epekto, tulad ng mga maalat o inihaw. Panatilihin ang tamang balanseng pagkain para sa iyong kalusugan. Sa trabaho, mag-ingat sa maseselang gawain upang maiwasan ang pagkakamali, panatilihin ang focus at huwag magpaapekto sa mga distractions. Sa pag-ibig, masaya ang araw mo sa piling ng minamahal. Ang iyong positibong pananaw ay nagdudulot ng swerte sa inyong relasyon at sa buong tahanan.